Para maiwasan ang embudo ng mga sasakyan sa NAIA ngayong Pasko, binuksan ang central hub ng mga TNVS sa naia Terminal 3 kung saan mas madali makasakay ang mga pasahero. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña.
Ngayong holiday season, mas maraming pasahero ang inaasahang babiyahe sa NAIA. Sa pagtataya ng Manila International Airport Authority, posibleng pumalo ng 4.3 million ang dami ng mga pasahero sa NAIA mula ngayong araw hanggang sa January 5. Mas mataas yan na mahigit 11% kumpara noong nakaraang taon. Kaya para mas mapadali ang pag-alis at pagdating ng mga pasahero, partikular sa Terminal 3, may ipinatupad na pagbabago ang pribadong operator ng NAIA. Ilalagay na lang sa iisang central hub ang mga ride-hailing services o mga Transport Network Vehicle Service o TNVS. Matatagpuan ang central hub ng mga TNVS sa ground level ng multi-level parking ng naia Terminal 3. Dito nasasakay ang mga pasahero ng Grab, Joyride at Angkas at iba pang transport network companies. Ang layunin daw nito ay gumaan ang traffic papasok at palabas ng terminal. Ganitong karaming pasahero ang sumasakay sa mga ride-hailing services dito sa naia Terminal 3. Ibig sabihin, ganito rin karaming pasahero ang nawala doon sa arrival area. Kaya inaasahan hindi na masyado mag-traffic doon, lalo ngayong peak season. May mga pasahero namang natuwa rito.
Dito kasi mas organized. Pag sa labas kasi minsan nagkaka-traffic.
May ilan namang nagrereklamo dahil inaabot ng siyam-siyam sa pagbubuk.
Mas mabilis yung dating ng sasakyan doon. Baka pag nakasanayan, medyo maayos.
Bukod dito, pumirma rin ng kasunduan ang New NAIA Infrastructure Corporation sa Meralco para sa power substation at Underground Power Distribution Master Plan. Sisiguruhin nitong hindi maaantala ang supply ng kuryente sa paliparan. Kasabay ng pagpasok ng NNIC bilang operator sa NAIA, tuloy rin ang pagpataw ng mas mataas na landing, take-off, aircraft parking at aviation fees sa mga airline. Kaya hiling ng airlines, bigyan sila ng discount o payagang maningil sa mga pasahero ng terminal enhancement fee.
At the end of the day, we want to keep our business viable. So, yun, for this one, kasi talaga, we're taking the hit in terms of, because it's too high.
Kung papayagan daw ang mga airline na magpataw ng dagdag singil sa mga pasahero, sa susunod na taon na raw ito ipatutupad. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.